Si Amihan.
Si Amihan. Bakit niyo po gusto si Amihan?
Magaling. Maganda.
Nanonood ako ng Encantadia, pero hindi, hindi ano, hindi
Ah, kilala niyo po si Sang'gre Amihan?
Oo naman.
Ano yung pong nagustuhan niyo sa kanya?
Siyempre, maganda siya.
Okay, ano?
Um, dahil maganda yung kapangyarihan niya, ang kapangyarihan niya kasi is hangin siya. Actually, napangarap ko rin magkaroon ng hangin katulad niya.
Ah, si Amihan po.
Bakit mo siya paborito?
Well, yung powers niya is hangin. So, wala, gusto ko lang, astig lang kasi. Yan, tapos magaling siya makipaglaban. Yun, yun ang gusto ko sa kanya, astig siya.
Amihan.
Bakit niyo po siya nagustuhan?
Siyempre, ano, maganda. Magaling sa fight scene.
Si Amihan.
Ayun, bakit niyo po siya naging paborito?
Kasi ano po siya, maganda, tsaka reyna-reyna.
Si Amihan.
Bakit po siya yung gusto?
Kasi ano, ang ganda ng katangian niya. Tapos magaling siya sa fight scene. Kasi nga anak siya ni Robin Padilla.
Nanonood ka po ba ng Encantadia?
Oo naman.
Ah, sino pong paborito niyo Sang'gre?
Ang pinaka ano kasi, yung pinakamalakas syempre si Amihan.
Bakit po? Bakit siya yung gusto niyo?
O, siyempre, unang, unang-una sa lahat, siya yung pinakamalakas. Then, ang, ang ano niya, ang kapangyarihan is hangin. Ang hangin is pinaka, ano natin na sources yung uh, pinakailangan natin. Which is, pag ginamit ka ng hangin, panigurado, pag tinanggal ka ng hangin, which is mamamatay ka kaagad. Kaya siya yung paborito. Tsaka si Kylie Padilla kasi yung gumaganap na Amihan. Si Kylie Padilla is isang action star talaga mula sa Robin, kay Robin Padilla, namana niya yung galing niya.